Hi guys! Spirit Guide Messenger po. Welcome back po. Libra, ikaw ang gagawan ko ng reading ngayon, ano? Hello sa'yo. Good afternoon, good evening. Kung nasaan bansa ka man. uh, <laughs> Libra, alamin natin ang mensahe ng person mo, ano? Yung energy niya. At if ever na may mga negatibong lumabas, magpapaumanhin na ako. <laughs> Okay? Pasensya na. And uh, kung naka-resonate ka, then take it. Kung hindi naman, just leave it. At kung meron kang validation sa baraha, ikaw na ang mag-validate. Ano? At uh, lalabas din sa baraha ang mga uh, mensahe magmula sa inyong gabay. Ano? Malamang na makakaano ka na mukhang merong advice. Ano? Kung sa tingin mo na nakakabuti sa'yo yung advice na yon, then take it. Ano? At hindi ka naman pinipilit ng baraha. Okay? Ang reading na to, hindi para sa isang Libra lang. Ano? Kung ilang kayong manonood nito, hindi ko alam kung ilang daan, ilang libo na katao, or ilang beses mong mapapanood ito, hindi ko rin alam. At ang tanging gabay mo lang ang nakakaalam. Dinala ka dito ng gabay mo dahil may gustong ipaalam sa'yo. Okay? Kailangan maging open ang iyong mind. Ano? Gamitin mo ang iyong instinct. At hindi lahat ng mensahe na <clears throat> hinahatid ko ay uh, lahat kailangan mong pick upin. Ano? Pag ginamit mo ang intuition mo, malalaman mo kung ano talaga ang mensahe para sa iyo. Okay? So, kung kailan mo mapapanood ang video ito, ito ang tamang oras, panahon na nakatadhana na malaman mo kung ano ang mga kasagutan sa iyong katanungan. Ang intention ko sa paggawa ng video ito, Libra, no? Naway mabigyan mo ng kamalayan ng iyong sarili. Kamalayan, pag-asa, at naway ma-heal mo, ano, ang iyong puso't isipan at magkaroon ka ng pagmamahal sa sarili mo at sa ibang tao rin, ano? Okay, Libra, sana naget mo yan, ha? So, alamin natin ang energy ng person mo. Ayaw, ayaw, ayaw magpakuha eh. <laughs> Oh, the sun. The sun. Ang dami niyang feather sa ulo niya, no? Tsaka nakaspread yung wings. Okay, ah. Well, isa pa lang naman ang baraha na yan.
Mm. <laughs> Hihirapan na. Okay, smoky. The smoky mirror. Mm, pareho may ano ha. Ito the sun, pero ito may bilog sa likod ng ulo ni Buddha. Nakakita ko sa'yo dito, alam mo ang ano? Seguridad. Mm. At nagme-meditate si Buddha para sa'yo. So meaning, meron kang katatagan. Kung hindi ikaw, yung person mo. At ang inaalam natin dito ay ang, enerhi- ang enerhiya ng iyong person, malamang sa person mo to. Kasi lalabas din kasi sa reading natin ang iyong ano, no? Ang iyong uh, pag-uugali. Mm. Depende kung ano sasabihin sa akin ng gabay ko, kung ano ang magiging validation ko sa mga baraha. The corn. Mahilig ka ba sa mais? <laughs> Oh, may bilog din dito. Wow. Talagang may bilog ah. Ay, ang dami ko nakakita dito sa baraha. Mm-mm. Pero mo, ang daming mais. So meaning, kasaganaan. Wow, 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 wow. Tsaka mais, maganda sa katawan yan. Oh, bilog na naman. Yes, abundance, prosperity, kalusugan, thunder. Mm, thunder, thunder. Mm. Itong person mo, mahilig kasi siya, uh, mm, may seguridad, katatagan. Mm, likas na sa kanya yon. So, doon siya nakakaramdam ng pagmamahal. Hmm. Meron siyang ganong klaseng ano eh, uh, energy. Doon siya nagbabase. Doon niya binabase. Ano? Alam mo yon? Parang pag, ah, itong taong to, ah, halimbawa ikaw Libra, no? Itong person mo, sinasabi niya na, ay, may nararamdaman akong seguridad or katatagan ni Libra. Kaya, mm, mukhang okay to ah. Maganda ang chemistry namin ah. Mukhang meron akong maaano kay, kay Libra. So, meron siyang ganong klaseng pinagbabasehan, ano. Hmm. Itong person mo, no? Uh, kasi dito ko nakakita ang maraming mais, ano? <laughs> Mais, eh, pagkain natin to, lalo na noong unang panahon, ano? Malaking, malaking tulong ang mais sa atin. Pag meron tayong mais, uh, lalo na depende sa bansa, ano? Or sa probinsya, ano? So, abundance ang mais, ang daming mais, ano? At nakikita mo yung mais na yan, may, may nakatagong mga mukha. Ewan ko kung nakikita mo sa screen, ano? Pero ako nakakita ko, ang dami. Teka lang, gagamitin ko ang aking magnifying glass.
Teka lang, teka lang ha. <laughs> Oo, mukha nga. Ah, see? Nakita mo yan, maraming face. Hmm. Mm-mm. Grabe. Pati ba naman yan, nakikita mo, spirit guide? Siguro sinasabi mo, no? Oo. <laughs> Nakikita ko. Kasi sinasabi sa akin yan, natingnan mo eh. So, yan. So, etong person mo, ano, uh, nag-aalala siya. Uh, Libra, kung magkarelasyon na kayo, kung mag-asawa na kayo, kung ano man ang relasyon nyo, no? Basta magkasama kayo, no? Kung ikaw ang Libra na ganun kayo, no? Ang masasabi ko, itong, itong person mo, nag-aalala, nag-aalala siya sa inyong future, sa inyong hinaharap, ano? Malamang na meron din itong negosyo, mm, na gusto niya talagang kumita or kumikita na, no? Kahit na, mm, kahit na kumikita, still nag-aalala pa rin siya sa future niyo, no? Mm, ganon, ganon ang kanyang basihan ng, uh, ng pag-iisip niya. Hmm. Meron siyang ganong klase, binibase niya doon. Parang pag may pera siya, parang feeling niya uh, secured siya, kahit sino naman, ano. Pero mas doon siya nagkaka- nakakaramdam ng uh, self-confidence, na andun ang kanyang enerhiya, na andun ang pagtitiwala niya sa sarili niya, no? Pag meron siya. Hmm. Tingin ko kahit sino naman, ano. Hmm. Yung iba, nag-aalala ang person mo dahil ikaw Libra, may mabuti ka sigurong kalooban kasi dito ka nakakita ang ano, ang ang Buddha. Which is ang Buddha is syempre maganda naman ang imahe ng Buddha, ano. Pero hindi ko sinasabi Libra na kasing ganda ka ng Buddha. Pero sinasabi ng baraha dito na malamang na meron kang mabuting kalooban, ano? Okay? Hindi lahat ng Libra ha. Kasi pag positive ang sinasabi ko, I claim it. Pero pag negative, hindi ako yan. You're wrong. <laughs> May mga ganyang klaseng comment ako na nababasa. Uh, maging ano ka lang, ano? Open-minded ka lang. So, hindi lahat ng Libra ay may mabuting kalooban. Pero itong Libra na nakikita ko dito, malamang na meron kang mabuting kalooban. At dito meron tayong the sun, ano? Meron tayong the sun. Teka lang, ha? Teka lang, teka lang. Hmm. Pero, mm, Prince, Winter, intellectual, determined, focus, impulsive. Seek out an intellectual sol- solution to your problem. They need to act quickly and decisively. Sudden or unexpected changes. Okay?
Dali lang ha. Kukuha pa tayo ng additional. Oh, parehong prince. Prince of Spring. Charming, self-confident, passionate. See? Meron talaga. Ah, tsaka tingnan mo, hindi ko alam kung anong ano to, pero parang ano, mara, talahiban, di ba? <laughs> Eto rin, talahiban. Tingnan mo, may, may similarity ang ano. Mais ba to? Ewan ko kung hindi, hindi ko alam kung anong klaseng ano to. Pero dito, alam ko mais to. <laughs> Obvious naman. Pero eto, hindi ko alam kung saan bansa, ano maano to. Pero talahiban, tanglad. <laughs> Pero ang dami niyang ano, di ba? So, pinapakita talaga abundance dito. Ah, ah, ano, ala. Dalawa. <laughs> Actually, meron pa dito isa eh. Ah, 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 ganyan. <laughs> Oh, lahat reversed. Oh my God. Uh, unahin natin dito, sandali lang. Six of Spring. Oh, kabayo rin. I mean, kabayo. Hindi. Ah, excuse lang. Lagay natin muna sa itaas. Ayan, nakakita pa naman. Ayan, ayan. Tapos, uh, parang pare-pareho sila ng ano, ano. Hmm. Pasugod, ano. Alam mo itong person mo, ano, nag-aalala to sa'yo eh. Mm-hmm. Kasi nga meron kang mabuting kalooban, ano. Uh, iniisip niya na baka merong uh, inaabuso ka ng mga tao siguro sa kapaligiran mo, no? Wonderful news is on its way. Smart choices that bring reward, success, and public recognition. Mm. Uh, pinoprotektahan ka ng person na to, no? Parang, teka lang, teka lang. Si, ano kasi, si Libra, ma- asa, paano ba to? Gani, ganito ko napulot, ano? <laughs> Ganito ko napulot. Kasi si Libra, ikaw, may mabuti kang puso, may, may mabuti kang kalooban. Kaya itong person mo, inisip niya baka meron nanloloko sa'yo, baka meron sinasamantala ka, or sa negosyo, siguro yung iba sa inyo magkasama kayo sa negosyo dahil meron tayong mais. Ito rin, ewan ko, masasabi ko na lang mais ito, no? Mm. At uh, dito naman, find, find or be a mentor. Take a break from society, a commitment to your spiritual growth. And then, Three of Spring. Plan your next steps with an eye to the long term. Have patience. Have patience, naging F. Have patience. There are more good things to, to, to come. Satisfaction from a job well done. Magkasama ba kayo nito sa trabaho? Oo, siguro yung iba. Magkanegosyo kayo dito, ano? Pareho kayo ng, siguro, family business siguro yung iba sa inyo, no? Pero alam mo, nakakita ko dito, no? Uh, May mga tao na sakim. Mm-mm. Madamot. <laughs> Makasarili. Dito ko nakakita ang enerhiya na yan. Pero itong person mo, uh, dito kasi mga taong sakim, makasarili, may walang ambisyon, uh, kasi thunder, thunder din, ano. So dito ko hinilera yan, ano. So, may mga tao na nakasandal sa inyo. Kung mag-asawa kayo, siguro kayo yung mag-asawa na uh, nagninegosyo, pero maraming nakasandal. Or hindi ko alam kung nasa abroad ba kayo or ano, basta meron kayong um, masasabi kong kakayahan financially, ano, kung bawa magkarelasyon kayo, ano. So, merong umaasa sa inyo dito. Hmm. Kaya naman, nag, nag, etong person mo nag-aalala na mabuti kasi ang loob mo, Libra, kaya iyan, maraming taong umaasa sa iyo na kumbaga hanggang saan, ganyan. May mga ganyang enerhiya ako na napipick up dito, no. Yung iba sa inyo, no, as a couple lang, ah, simpleng couple, nakakita ko rin ang kasaganaan. Hmm. Nakakita ko ang kasaganaan dito dahil maraming prutas, uh, I mean gulay ba yan, mais. So dito ko na, na ano, at saka mabilis eh. Mabilis mag-react itong person mo, yung iba sa inyo, no. Hmm. Kaya tingin ko, uh, ito ang enerhiya niya. Tingnan mo naman, nagpapadulas na siya. At saka tingnan mo naman ang bilis ng takbo ng ano, ng, ang tawag dito, ng rabbit, di ba? Hmm. Ikaw ang mabagal eh. Hmm. Kasi nagpapaubaya ka sa mga, uh, siguro hindi mo rin mat- matanggihan, ano? Very special siguro itong mga taong ito. Kaya pag humingi ng tulong, uh, nag-aabot ka agad ng kamay. Nag-aabot ka kung ano inaabot mo. <laughs> uh, kaya, mm, na, at saka kung mag-asawa kayo dito, ano, nakakita ko rin ang pagmamahalan ng bawat isa bilang mag-asawa. Mahal ka ng asawa mo, uh, meron kayong matatag na posisyon. Yan ang nakakita ko. Mm-mm. Kahit nasa kabila ng may mabilis na desisyon, mabilis na uh, na pag-aaway, minsan, kung minsan ano, pagtatalo, pero nakakita ko naman na matatag naman ang inyong samahan, ano. Mm. Baka siguro yung iba sa inyo, no, gusto nyo pang magdagdag ng pamilya. <laughs> Magdagdag ng baby, <laughs> ganon. Hmm, yung iba nakakita ko. At saka, ano pa ba? Hmm. Yung iba siguro sa inyo gusto nyong mag-ampon. Ah, hindi ko alam kung ilang taon na kayo or baka meron kayong, sorry ha, kung, kung feel mong negative to, I'm sorry. Kung meron sa inyo, halimbawa na, na-discourage kayo, ilang years na, nag, nag-attempt kayo, no, na gumawa ng baby, tapos hindi kayo nabiyayaan, So, malamang na yung iba sa inyo, uh, marami kayong ginagawa. Kung ano ba yung ginagawa nyo, hindi ko alam. Pero uh, baka nagsasayaw kayo sa, um, sa Obando, Bulacan. Gumagamit kayo ng mga kung anong albularyo or ano. Tapos pinipilit nyong magkaroon ng baby. Siguro yun ba. So, bilang mag-asawa, matatag ang inyong samahan. Nagmamahalan kayo. Pero may kulang. Uh, which is yung iba sigurong Libra, no? Kayo magkarelasyon, wala kayong baby. Kaya nakakita ko dito, baka gusto nyong mag-anak. Baka nag, nagpupunta na kayo sa doctor, ano, para makabuo kayo. Or baka siguro kung mayaman kayo, kasi abundance nga, no? Prosperity na kayo. Baka sa ibang bansa pa kayo uh, pumupunta para lang magpa-check up, ano, para um, makabuo, yung ganon. Baka yung iba sa inyo, nag-iisip kayo, depende kung anong gender ang meron kayo, no? Pero sa sobrang pagmamahal nyo sa isa't isa, uh, siguro before, nag, nag, nag-attempt din kayo mag-ampon or hanggang ngayon, pero mukhang uh, in the middle of ano pa kayo, nag-aalangan. Kasi siyempre, ampon yan, di ba? So, meron pa kayong, uh, um, meron iba, yung isa sa inyo, baka itong person mo, mabilis siyang na, nakapag, ano, oh, sige, mag-ampon na tayo. Pero ikaw, Libra, ah, I'm sorry, ikaw, Libra, meron ka kasing gano'n yung pag-iisip. Pero itong person mo, um, hindi pa. So, ikaw, ito, energy mo to at the same time, ano. So, sige, mag-ampon na tayo. Pero yung iba, ay, yung iba, I mean, yung, yung person mo, parang, teka muna, teka muna. Hmm. Yung iba naman sa inyo, uh, hindi sa bata. Baka siguro gusto niyo mag-invest dahil marami tayong uh, pera dito, may kaya tayo mag-invest, bumili ng bahay, or basta gusto nyong dalhin na sa next level or gusto niyo talagang mag-invest dito, no? Gumawa ng uh, panibagong, ang tawag dito. Mm. Kasi nga, siguro, uh, hindi lang kayo focus sa iisang, um, ang tawag dito. Kasi pagka nasa deep relationship na kayo, so meron na kayong panibagong ano, panibagong pangarap. Ayun, nakuha ko rin ang Tagalog. <laughs> Okay? So, sa single naman, pag ikaw ay single, okay, uulitin ko lang ha, hindi to para sa iisang Libra ha, kaya take what resonate, okay? Pakinggan mo ang iyong instinct. Hmm. At kung gusto mo ng additional reading, yung personal reading, para sa'yo lang talaga, mag-request ka. Magpa-pop up ako ng contact ko. Or sa description box, meron yan. Ano? Check mo na lang, ha, Libra. Ang bigat ng baraha. <laughs> Okay, sa iyo, ah, tingin ko naman, ikaw single na Libra, ano? Tingin ko mukhang kung pagbabasihan pa rin natin dito. Ay, teka, may, may umaanong ano, uh, ambulansya. Sorry, Libra, ha. Ini-stop ko muna kasi masyadong maingay. Masyadong malapit ang ano, papalapit ng papalapit yung, uh, ano yun eh. Uh, hindi lang ambulansya, yung ano rin ng pulis ba. Hmm. Kaya, ayun, maingay kasi baka madabing. Oh, The Dreamer.
Okay, para to sa mga ano, sa mga single. Embrace your true purpose. Begin a new adventure. Trust yourself. Pero reverse siya ha. Okay. Reverse na naman. Five of Summer. Tapos, ano nakalagay? Trust that there is a reason for everything that happens. Remove yourself from the negative emotions of others, focusing on that which frighten, uh, frightens or worries you. Tingin ko meron kailangan pa natin ng isang ano. Hmm. Pero alam mo, Libra, itong darating sa yung person mo, may seguridad talaga to, ano. Mukhang ikaw lang, ikaw may mabuti kang puso, ano. Hmm, baka yung iba sa inyo. Pero, um, may takot ka eh, sinasabi nga ng baraha, no? And then, meron tayong Eight of Spring. Nagpapapapapapapap. <laughs> Ang dami niyang ano. So, stress, na stress that comes from having many things happening at once, successful multitasking, sudden events or changes. Alam mo, Libra, ang, ang malaking hindi natin pwedeng makontrol ay, ay ang time at ang changes. Okay? So, kailangan ma- ma-manage mo ang time at changes na mag- magaganap sa buhay mo. So, dito nakakita ko sa barahan natin, ano, Libra, maaari magkaroon ikaw mismo, no, ng malakas na epekto ang, kumbaga, pag-aaproba sa iyong pamilya. Uh, kasi mukhang nakakita ako dito sa iyo, ano, hindi ka makakapag, uh, tawag dito, makapag-decide para sa sarili mo. Kaya mag- mag-iintay ka ng aproba sa iyong nanay, tatay, kamag-anak, relatives, mga tao sa paligid mo. Baka siguro sa isang bahay, marami kang kasama, no? Kung ikaw naman lang mag-isa sa bahay, malamang na uh, naghahanap ka ng tao na makakapagbigay sa'yo ng advice. Malamang sa internet, paano-ano ka, ano, patanong-tanong ka sa internet kung ano dapat ganyan, o pa-research, research, research ka. Kasi nakakita ko dito, hindi, hindi ka pa ano, nag, naghahanap ka dito ng ano eh, ng kasagutan. Alam mo, nag, gusto mo may mag-pop up na mga uh, mensahe, idea sa'yo, no? So which is ang nak- nakakita ko dito, na magkakaroon ka naman ng uh, karelasyon, ano, kung ikaw ay single. Yun nga lang, mag-iintay ka ng approvement magmula sa iyong family, kung sino yung pipiliin mong partner. Sabihin mo siguro kay nanay, ah, Nay, eto, ganyan, ganyan, may ano ko, kaya kakilala mo na siguro itong person na to, no? So, sasabihin ng parents mo na, ay, anak, nak, wag ka dyan, nak, kilala ko yan, kilala ko nanay niyan, kilala ko lahi niyan, <laughs> mga lahi ng batugan niyan, lahi ng lasinggero, la, painom-inom, walang trabaho. Tapos, wala, wala, wala nang katapusan yung sinasabi. At sasabihin pa, mukhang hindi maasahan yan, nak, wag ka na dyan, nak, ganyan.
Or yan nak, or yan nak, yun yun. <laughs> Ganyan yan nak, ganun yan nak. <laughs> Tapos walang pinag-aralan, wala, wala no. Tapos baka yung iba sa inyo, yung parents niyo, ay wala, wala namang ano yan, kaya sa buhay yan, mga ganyan-ganyan. Hmm. Basta nakakita ko dito, uh, maraming nagpa-pop up na mga uh, tawag dito, sulsol, kuro-kuro, yan, mga ganyan. Kaya ikaw, dito, you're lost. Hindi mo tuloy alam na kung ano ang paniniwalaan mo. Hmm. Hindi mo na napiprioritize ang iyong sarili. Kaya kung single ka at ganito ang takbo ng utak mo, pag-isipan mo na lang. May pa, parang gusto ko pang kumuha ng isang baraha. Kasi si single eh. Nakakaano si single. <laughs> Jajang. Queen of Summer, loving, comforting, emotional, intuitive. Listen to your heart. See? Sinasabi sa'yo, listen, huwag kang makinig sa nanay, tatay, kay kuya, kay ate, sa mga best friend mo. Instead, listen to your heart. Ay, ito na advice na tayo sa'yo ha, para sa mga single ha. Pakinggan nyo na lang yung baraha. Hindi ako nagsabi niyan ha, yung baraha nagsabi. Kung sa tingin mo ganito ka, then take it. Kung hindi naman, just leave it. Okay? Walang problema yan. So, sinasabi sa'yo ng person mo, ay ng person, I'm sorry, ng baraha, yung person mo, mahalaga sa kanya ang may maayos na background. So, baka uh, ikaw, ganun ang ano mo, uh, katulad dito sinasabi ko, no, baka yung iba sa inyo Libra, ganun, in, nag-ano kayo sa background, ano, kung ano bang pinagtrabahuhan ng person na yan, ganyan, ganyan. Then, ganun din siya. Hmm. Meron din siyang ano, ganung klaseng pag-iisip. Mahalaga sa kanya ang may maayos na background, kaya malamang na kikilatisin ka nito. Hmm. Etong person mo. Hmm, ganda, maganda, maganda si Libra. Tingnan mo naman, sexy. Nakabra lang. <laughs> Matalino ba? May kaya ba? Maganda ba pag naging karelasyon ko to? Yan, ganyan. Marami siyang iniisip. Pero huwag kang mag-alala. Merong, merong mga uh, liwanag na lumalab, nakapalibot sa'yo. Kaya nag-glow ka. You're, ano, nagniningning ka. Kaya kahit anong isipin ng person na to, maging kayo man o hindi, meron kang magandang aura pa rin. Okay? Yan ang sinasabi sa'yo ng baraha. Kaya tingin ko sa'yo, ikaw Libra, tingnan mo naman, hmm, nakatingin ka dito. So, ang validation ko, at actually marami, marami akong pwedeng i-validate dito, no? Hmm, sangkaterban. Pero ang hula natin ngayon, ang reading natin ngayon, ano, hindi ko naman katulad ng pick a card na hahalukayin ang mensahe ng baraha, no? So, masasabi ko dito na Uh, naghahanap ka ng long term, di ba? Yung kung magkakarelasyon din lang ako, yung taong pampamilya, yung may durability na relationship ang hangad mo. Okay? So, para matamo mo yan, sinasabi ng baraha na listen to your heart. Kaya sa, sa sabi ko pa kanina, di ba, intuitive, di ba? Insights, you can trust. Hmm. Take care of others. Huh? Ano ba yan? Uh, intuitive insight you can trust. Taking care of others, perhaps too much. Hmm, baka masyado ka ng ano. Uh, katulad sabi ko kanina, di ba? Masyado kang ano sa, uh, kung ano ba yung pinag, uh, ang tawag doon, pinapakitaan mo ng mabuti na kaya nag-aalala itong person mo. So may relationship ka man o wala, single ka man ano, pareho ang meaning sa iyo ng baraha. Hmm. Pero kahit, kahit ano pa ang hinahanap mo dito, Libra, no? Nakikita ko naman sa mga baraha talaga na meron kang magiging good relationship as long as you will listen to your heart. Di ba? Hmm. Ayan o, meron tayong sun, di ba? The sun's come out tomorrow, di ba? Listen to your heart. And yan, may kantang yung ganyan. <laughs> Ewan ko ba yung gabay ko, pinapakanta ko sa loob na isipan ko. Pero may mga ganyan, ano, baka Libra ko, meron mga, uh, kung bawas sabihin mo, ako spiritual awakened na ako at naghahanap ako ng ano, malakas ang intuition ko. Then pakinggan mo yung mga kantang umiikot sa utak mo. Malamang na yan ang ina, sinisend sa'yo ng gabay mo. Bawa may, na, may nakilala kang person, ano. Hmm. At saka alisin mo yung mga naka, naka, makalumang paniniwala, ano. Kasi, kato, uh, explain ko lang, ano, Libra, no, kung just in case na magre-request ka ng personal reading, ano. Ang talaga inaalam ko talaga is yung birth date mo. Hinihingi ko talaga yan, ano. And then, yung birth date kung sino ba yung person na isasali mo sa hula, maging friend mo man, maging uh, yung magiging karelasyon mo, kung sino yon. Okay, wala. Ay, inaano ko lang na gender as, as, as much as possible, ano, kung L G B T, ano. At gusto ko malaman yan. And then, yung mga makalumang paniniwala mo sa mga manghuhula, sa mga albularyo, ano, maigi alisin mo na yan. Okay? At sinasabi, ay, ito talaga ang taong nakatadhana sa'yo, ganyan. Kahit na sabihin mo nakatadhana yan, kung hindi ka rin naman marunong rumespeto, walang mangyayari. Okay? Ang turo ni, uh, ni Jesus Christ sa atin is righteousness. Okay? Kahit na sabihin mo nakatadhana yan. At lahat tayo dito sa mundong ito, eksperimento. Eksperimento as in, kailangan natin pag-grow, okay? As a person, as a human being. Yun yun. Okay? Kaya alisin mo na yung paniniwala mo kung ano man ang paniniwala mo sa mga babaylan na yan, ano? Uh, Libra, ikaw ay may mabuting kalooban. Okay? Tandaan mo yan. Okay? Libra, hindi lahat ha. Hmm. So, kung sa tingin mo, meron kang sariling validation sa baraha, then validate it. Kung naka-resonate ka, take it. Kung hindi naman, just leave it. Okay? Okay, Libra, maraming maraming salamat sa iyong pag-like, share, comment, at sa oras na inilaan mo sa panonood ng aking video. Namaste po. Bye-bye!